Po sa ating lahat. Amen. Masaya po ba tayong lahat? Amen. Welcome po sa ating bagong venue, no? Tunay na napakabuti ng ating Panginoon. Pinaramdam sa atin ng ating Panginoon ang kanyang pagkilos sa bawat isa. Amen. Although marami pa tayong kulang, pero alam naman natin na ang ating Panginoon ang ating provider. Amen? May mga gagamitin pa siyang mga tao para makumpleto yung kung ano man yung kulang dito sa ating bahay-sambahan. Amen? Amen. Tunay na napakasayang magpuri sa ating Panginoon. Hallelujah! Patuloy tayong magtiwala at patuloy na tayong maglagak ng ating pananampalataya sa ating Panginoon. Amen? Dahil masayang maglingkod sa ating Panginoon. Hallelujah! Habang binubulay ko ang iyong mga salita, habang minamasdan ko ang mukha mong kahanga-hanga, ganda ng araw sa umaga at sa gabi may ningning ng mga tala. Lahat ng to'y iyong ginawa, lahat ng to'y iyong nilikha para mula na di tumitigil, katulad ko rin na di papipigil. Ito ay dahil nalaman ko masaya maglingkod sa iyo, Panginoon. Masaya maglingkod sa iyo, Panginoon. Di ko maisip, di ko mabilang ang iyong pag-ibig. Oh Jesus, tunay na di ko maisip, di ko mabilang, Panginoon, ang iyong pag-ibig. Hallelujah! Mga ibo'y nag-aawitan ng pasasalamat, tulad ng ligaya na itinanim mo sa puso ko. Araw-araw ay lumalago, dinidilig ng biyaya mo, biyaya mong di nagkukulang, umaapaw sa kasagana, parang ulan
na di tumitigil,
katulad ko rin na di papipigil. Ito ay dahil nalaman ko Masaya, masaya maglingkod sa iyo, Panginoon. Masaya maglingkod sa iyo, Panginoon. Di ko maisip, di ko mabilang iyong pag-ibig. Masaya maglingkod sa iyo, Panginoon. Masaya maglingkod sa iyo, Panginoon. Di ko maisip, di ko mabilang iyong pag-ibig. Oh Jesus, parang ulan na di tumitigil, katulad ko rin na di papipigil. Ito ay dahil nalaman ko, parang ulan na di tumitigil, katulad ko rin na di papipigil. Ito ay dahil nalaman ko. Masaya, masaya maglingkod sa iyo, Panginoon. Masaya, masaya maglingkod sa iyo, Panginoon. Di ko maisip, di ko mabilang iyong pag-ibig. Masayang maglingkod, masaya maglingkod sa iyo, Panginoon. Masaya maglingkod sa iyo, Panginoon. Di ko maisip, di ko mabilang iyong pag-ibig. Parang ulan na di tumitigil, katulad ko rin na di papipigil. Ito ay dahil nalaman ko. Di papipigil ang pagsamba sa'yo. Hallelujah! Jesus, dakila kang totoo. Ang lahat ay magsasaya. Ang lahat ay magsasaya. Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod. Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Hey, hey!
Hey, hey! Hey, hey!
Biyaya,
Kami pinagpala,
mula sa bihag ng kasalanan,
pinatawad,
pinatawad, pinagpala ng lubusan. Di mapipigil ang pagsamba sa'yo, Jesus, dakila kang totoo. Ang lahat ay magsasaya, Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa.
Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod,
Jesus, ikaw lamang ang Panginoon.
Ang lahat ay magsasaya,
Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa.
Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod,
Ikaw lamang ang Panginoon.
Tunay nga na ikaw lang ang aming nag-iisang Panginoon. Hallelujah!
Hey, hey! Hey, hey!
Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Hallelujah! Patuloy nating papurihan ang ating Panginoon. Tunay nga na ang bawat isa dito, naramdaman natin ang sukdulang biyaya ng ating Panginoon. Amen? Hindi man natin deserve yung mga bagay na nasa atin ngayon. Marami tayong kakulangan, marami tayong nakukumit na kasalanan na hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon.
But still, patuloy pa rin pinararamdam ng ating Panginoon ang kanyang pagmamahal. Patuloy pa rin pinararamdam ng ating Panginoon ang kanyang pagkilos sa buhay mo. Marami man tayong problema, marami tayong pinagdadaanan. Huwag tayong mag-focus kung anong pinagdadaanan natin ngayon. Kung ano yung mga struggle, hardship in life. Mag-focus tayo dun sa blessing na meron tayo ngayon. Dahil ang Panginoon, binibigay niya ang sukdulang biyaya para sa iyo. Amen? Habang hindi karapat-dapat pag-ukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Salamat, Panginoon.
Ang walang salang manunubos at umako ng parusa nararapat sa akin. Anong habag sa tulad ko'y gawad ang iyong katwiran at ako'y patawarin? Niyakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ng kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko. Salamat sa sukdulang biyaya mo.
Salamat. Salamat, Panginoon, sa iyong sukdulang biyaya, Panginoon. Tunay na napakabuti mo sa amin, Panginoon.
Niyakap mo ko sa aking karumihan, inibig mo ko nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran Na kahit minsa'y di nabahiran na kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Salamat sa sukdulang biyaya mo.
Hallelujah. Salamat, Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Hallelujah.
Sa oras ng kagipitan at walang nakikitang kinabukasan, tanging sa'yo lamang, Yahweh, asa't magtitiwala. Sa oras ng kagipitan at walang nakikita kinabukasan, tanging sa'yo lamang, Yahweh, asa't magtitiwala. Iaalay ang aming buhay, pagkat sa'yo'y tunay na walang papantay. Sa'yo iaalay ang Aming buhay, pagkat sa'yo'y tunay na walang papantay.
Hallelujah! Tunay na nga na walang papantay sa iyo, Panginoon.
Oras ng kagipitan at walang nakikitang kinabukasan, tanging sa'yo lamang, Yahweh, aasa at magtitiwala. Sa'yo iaalay ang aming buhay, pagkat sa'yo'y tunay na walang papantay. Sa'yo iaalay ang aming buhay, pagkat sa'yo'y tunay na walang papantay. Sa'yo iaalay ang aming buhay, pagkat sa'yo'y tunay na walang papantay. Sa'yo iaalay, hallelujah, ang aming buhay, pagkat sa'yo'y tunay na walang papantay. Sa'yo iaalay ang aming buhay, pagkat sa'yo'y tunay na walang papantay.
Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating Panginoon. God bless po, mga kapatid. Hallelujah! Pwede po tayo mag-groupings para po sa ating mga sakwad po.